<clears throat> Alright. So ayan mga master, good evening po sa inyo lahat. Welcome back sa ating YouTube channel, no. So nandito na naman tayo sa isa na naman panibagong adventure. <laughs> Meron na naman ako naisip na ano, na paraan. So another overnight adventure tayo ngayon mga master. Dito sa C5. Ayan. Pakita ko sa inyo, ano. So mag sleep over tayo dito sa kalsada ng C5. Mag stealth camping tayo, no. Hindi ko pa nasusubukan to dito sa spot na to. Teka lang ah. Lalabas lang ako para makita nyo. Kasi ito open masyado yung lugar. So open area mga master. And hindi ko alam kung may naninita dito or ano ha, or bawal, pero wala naman nakalagay na no parking dito eh. So <clears throat> dun sa isang part nakapag-overnight na tayo. So dito wala akong nakikitang nagpa-park dito ng gabi. Pero susubukan natin mga master. Susubukan natin makatulog dito ng overnight ba tayo dito? Hindi ko lang alam kung saan tayo pupwesto dito. Pero meron na ako napiling spot dyan sa area na yan. Lalagyan natin yung sasakyan natin dyan para hindi tayo nakaharang dito sa... Wala naman dumadaan kasi dito. Wala kasi wala dumadaan kasi may bakod nga dun, no? So kung sakasakali mga master, pag nagkataon, tayo ang kauna-unang <laughs> mag-stealth camping dito sa area na to. Actually, hindi naman stealth kasi nga nasa loob tayo ng van. Pero ang goal natin is walang mangistorbo sa atin, no? Ayan.
So, tingin ko naman safe naman dito. Wala lang mga master kasi nga naisipan ko lang din na mag-overnight na naman sa urban. So, gagawin natin. Total, naka ano na tayo, tinted na tayo. Kasi last time na nag-overnight tayo, hindi pa tinted yung kabilang side dito. So, ngayon tinted na. Yung driver seat at saka ano, hindi pa tinted to nung mga nakaraan eh. Pero ngayon tinted na mga master, kaya malakas na yung loob ko mag-overnight na. So, yan. Tetestingin natin mga master kung hindi tayo sisitahin dito. Pero pag sinita tayo ng pulis, edi sabihin natin, nagbablog lang tayo. Diba? Totoo naman eh, nagbablog naman talaga tayo. Pero hanggat maaari, sana walang manita sa atin. So, yun. Yun ang gagawin natin mga master. Maaga pa. Ang oras ay ano pa lang mga master. Ang oras na ba? Alas 11 ng gabi. So, ang goal natin is makapag-overnight, makatulog dito sa area na to. Yun lang. Yun lang yung goal natin mga master. Makatulog. So, let's see kung magagawa natin, no? Meron mga nakatambay pa dito eh. Mga rider. Ayun, oh. Hindi naman siguro bawal dito, no? Hindi naman bawal. Tingin ko lang. Kasi wala may establishment dito. Tsaka kalsada naman to. Bukod sa kalsada to, wala naman dumadaan dito. So, I don't think na may bawal dito. So, mga master, meron pa mga tao dito pero konti na lang. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima na lang, oh. May nakamotor doon. May mga nagja-jogging pa ng gabi. Tapos, ang sasakyan, dalawa na lang kami. Itong isa sasakyan, tapos may motor pa dito. Nag-alisan na yung mga tambay. So, eto na. So, decided na ako na dito tayo magpapalipas ng umaga sa area na to. Bahala na kung makakatulog tayo o hindi. Mukha naman safe dito, tsaka maliwanag, oh. Yan. May street lights.
Konti na lang yung tao. Ayan. Ang oras ay ano na, 11:45. 11:45 na. Meron pang nagja-jogging. Ay, naglalakad-lakad pala. Mukha namang safe dito sa ano na to, sa lugar. Kasi ay may maliwanag, may ilaw. Parang may motor pa nga dun sa dulo eh. Meron pa. Yan, dulo na yan. Wala na yan. Dead end na yan dun sa dulo. No? Wala na. Parang maganda maglakad-lakad dito. Para masyado maliwanag yung ano natin. Oh? Yung van, <laughs> kita-kita. Ayan mga master. Hindi tayo makakapag ano dito, makakapag overnight kasi may umano, may dumaan na pulis at pinapaalis tayo, no? Kasi raw marami na raw na hold up dito. Sabi nung pulis, no? So yun, kaya ang gagawin natin, lipat na lang tayo ng pwesto. Ayun mga master. Wala tayong magagawa, ganun talaga. Saan kaya tayo mag-overnight dito? Wala eh. Negative, negative. So hanap tayo ng ano, ng spot kung saan tayo makakapag-overnight. Bawal, bawal dito, negative mga <laughs> master. Lipat na lang daw tayo. Okay naman yung ano, yung pulis. Tinanong ko kasi, sabi ko kung may na-hold up na ba dito. Sabi ng pulis, marami na raw. So, okay lang, diba? For safety. Pero mas gusto ko sana ng ano eh. Ano kasi tayo, tawag nito, Expose na expose kasi tayo. So, hanap tayo ng ano, ng mga master, ng spot kung saan eh, walang sisita sa atin. <laughs> Alam ko na kung saan tayo yung spot mga master. Magpapagas muna ako. Tapos, tsaka na tayo maghanap ng ano, ng spot kung saan tayo mag-overnight. <laughs> Ay nako. Hindi pwedeng hindi tayo makapag ano, stealth camping mga master. Okay. 9.5. Yan mga master. Alright. So ayan mga master. Nakapagpagas na ako at maghahanap tayo ng spot kung saan tayo magpapahinga. Mag-stealth camping. Wala nakakaalam na ano, nandito tayo sa loob ng sasakyan. So, challenge to mga master kasi syempre pinalis tayo dun sa spot na dapat okay. Kaso lang syempre bawal. Hindi naman bawal. Bawal ngayong gabi kasi nga baka ma-hold up tayo dun. Kasi nga ano, expose na expose yung sasakyan. So, nandito tayo sa city, no? <laughs> Urban. Maghanap muna tayo ng makakainan. Tapos, after natin kumain, tsaka tayo maghanap ng matutulugan, no? So, makapag-park tayo ng maayos, tapos doon tayo mag-overnight. Okay, ang oras ay, oras na ba? 1:00 ng madaling araw. Tama-tama, nagugutom na ako. Ayan mga master, meron ako nakitang ano, parisan. Magano muna tayo, magpapares muna tayo. Dito tayo makikiparada.
Ano? May pares ba kayo? Yan. Pares na lang, pares.
Para sa'yo, boss.
Ah. Nagutom na ako eh. Saan tayo? Pwede na tong spot na to mga master eh. Pwede na tayo dito mag ano eh. Mag overnight sleep.
Ilang masabi lang kita ng ice.
Ha?
Ilang ice ba, boss eh?
Isa lang muna. Master, kain na tayo. Wala pa yung kanin ko. So dito na tayo matutulog mga master. Dito na tayo magpapalipas ng umaga. Te, dito na ako magpapalipas ha. Dito na tayo magpapalipas ng umaga. May bantay pa tayo. <laughs>
Ano mo ka na rin mag-vlog, kuya, ha?
Eh, si ate nga pala yung ano, bantay dito. Te, okay lang videoan kita, te? Okay lang videoan kita? Okay lang. Okay lang. Solved. Solved na. Okay mga master. Dito muna tayo. Nasa tabing kalsada tayo. So, dyan ako kumain. Dito tayo matutulog. Ang ganda na ng pwesto natin. Siguro naman di na tayo maho-hold up nito. Merong bantay oh. Tsaka kabilaan oh. Okay, so pahinga lang muna tayo kasi busog pa ako. Mamaya na ako matutulog. Okay. So, ayan mga master, finally. Nakahanap na tayo ng spot na safe kung saan pwede tayo mag overnight. So, dito sa parking, dito sa kinainan natin, nagpaalam ako. And sabi naman niya, okay naman. So, hindi na tayo stealth camping <laughs> kasi nagpaalam na ako. So, pero ang importante, may raos natin yung ano, buong magdamag, no?
So at least, nakahanap tayo ng ano, ng tingin ko safe naman tong lugar na to. Kasi merong dalawang tindahan. So, ang nakakaalam lang na dito tayo matutulog pala, si ate lang. Pero, syempre, mga dadaan dito, hindi nila malalaman na nandito tayo sa loob. So, isasara ko lang yung pintuan para hindi naman tayo magambala. Tapos, syempre, hindi tayo pwedeng saradong-sarado, no? Kailangan meron tayong uwang para merong dadaanan yung hangin. Kailangan mag-circulate yung hangin sa loob. So, ayan. Ang oras mga master ay 1:32 ng umaga. So, kailangan makatulog tayo kasi syempre, mapupuyat tayo niyan. At inaantok na rin ako. So, tulugan na mga master. Tingin ko mahirapan ako makatulog dito. Alam niyo kung bakit? Kasi sa tabing kalsada, maingay. So, yun talaga magiging challenge natin mga master. Paano tayo matutulog sa maingay na environment. Okay? So, i-close lang. Ay! Malaglag. <laughs> Isasara lang natin tong pintuan. Eh, ito kasi naka-open yan. Nakita nyo naman, dumadaan yung mga sasakyan. So, close natin yan para hindi tayo magambala. Tapos, syempre, papatay natin yung ilaw. So, in short, semi-stealth tayo kasi may nakakaalam si ate. Pero tayo, yung iba dyan na dadaan, hindi nila alam na may tao dito sa loob. Alright. So, bahala na mga master. Good night. <laughs> Good night na. Tingnan natin kung ano mangyayari. Uwang. Ayan. So, meron na tayong nakauwang. Tapos, ito. Naka-close naman lahat eh. Tapos, uwang din. So, meron din uwang dito sa kabila. Sa kabilaan yung uwang. Alright. So, yun lang mga master. At tingnan natin kung makakatulog tayo dito. Stealth camping. Good night.
Ewan ko nakikita nyo yung mga nasa labas natin ha. So, ayun, mayroon nag-oobserba na. Tinitingnan kung nakatulog na tayo. Ayun, so may tindahan dyan. Basta tayo nagpaalam tayo mga master na matutulog tayo dito. Okay, so ayan mga master. Good night na muna. Mga master, nagising ako. Kasi, hindi ko nabubuksan yung ilaw ah. Kasi dito sa, ewan ko kung nakikita niyo sa tapat na yan. Ito palang tapat na to, may bakod to eh. May grills. Kaso lang itong part na to, parang hinawi yung grills. So kanina meron dyan nakatayo na dalawang lalaki. At nakamasid sila. Hindi ko alam ah. Nakamasid sila dito sa ano, dyan sa may kainan. So siguro hindi nila ako napapansin kasi tinted yung sasakyan natin eh. Tumitingin din sila dito sa van pero parang hindi sila nakapokus sa van. Parang ayun nga dun oh, sa may ano. Andun sa may tulay. Parang may inaabangan. Sasara ko na tong ano, bintana dito. Baka, ayan, baka may madukot sa atin. So, safe naman tayo dito sa loob ng ano. Safe naman tayo dito sa loob ng van, no? Ano ba yan? Mukhang ano mukhang magiging mababaw yung tulog natin dito mga master. <laughs> Ayan. Alright. Okay. So, ayun mga master, nagising na ako dahil sa alarm. At saka nagising din ako dahil sa dami ng dumadaan. Ayun o. Umaga na. <sighs> Grabe. Nakatulog tayo ng maayos dito. Kaso lang, nagigising-gising ako dahil minsan maingay. May mga truck na dumadaan.
So, ayan mga master, good morning sa inyo lahat. Welcome back. I'm back at okay. <laughs> Nakapag ano tayo, nagawa natin yung ano natin, yung plano natin na ano. Successful yung overnight natin mga master. Tama-tama. So, nag-alarm na yung cellphone ko. So, gagawin natin, lilipat muna tayo ng pwesto kasi nga nakakahiya naman dito sa pinaradahan natin, no. Punta tayo ng ano, ng somewhere in C5. Doon tayo magpaumaga ng tuluyan. Pero wala na yung antok ko eh. Nag-alarm kasi ng malakas eh. Okay naman yung stay natin dito mga master. Tahimik naman. Maliban sa kagabi nga. Kaso, ayaw ko tamang hinala lang siguro. <laughs> Ganun talaga pag ano, bago ka sa pwesto. So, ayusin ko muna yung upuan natin. At least naka ano yan. Okay na. Komportable na. Nakatulog din tayo ng ilang oras, no? Kanina kasi, hindi agad ako natulog dahil busog nga tayo. Pero good thing, kahit pa paano nakapagpahinga rin ng maayos. Paano nga lang ako mga master, pagising-gising kasi ang lalaking truck nung dumadaan, kumakalog yung ano, kumakalog yung sahig. <laughs> Nararamdaman ko. Tapos yan, dito tuloy-tuloy na yung daan ng mga motor, oh, dito sa gilid. Yan. Maingay. Yan, mga motor. Ang dami. Kaya pila-pila na yan, no? Buksan natin para makita nyo. Ayan, no? So, dito lang kasi ako sa gilid ng ano eh. Kaya pag dumadaan sila, nagigising din ako. Ayan. Ang dami ng ano. Na ano tayo eh. Napapagitnaan yung pwesto natin mga master, kalsada, napapagitnaan dalawang kalsada. So, nasa gitna tayo. Kaya pag may dumaan sabay, eh dami rin motor din sa kabila, oh. Ayan, oh. So, rinig mo talaga, sabay-sabay na dumadaan eh.
Ayan na. So, busy na ang kalsada mga master at syempre, lipat na tayo sa medyo tahimik na lugar, no? Lipat tayo. So, ayun mga master, ano muna tayo? Lipat muna tayo. Alright. So, ayan mga master, andito na tayo sa ano, sa may C5. Dito muna tayo magpalipas ng umaga. No? Ayan na. Medyo madilim pa. Madilim pa eh. Pero paliwanag na to. Ano na eh. Magpa 5:30 na ng umaga. Nawala na yung antok ko. <laughs> Nung nag-drive ako. Alright. So, yun. Magliligpit-ligpit na lang muna ako ng mga kalat natin sa van para malinis. Tapos mamaya-maya, uwi na rin tayo sa bahay. So, ayan lang mga master. Hanggang dito na lang muna yung vlog natin ngayon for ngayong araw na ito. No? Successful naman yung ano natin, overnight. Although, hindi natin nakuha yung, hindi natin nagawa yung ano, plano natin na dapat dito. Eh, pinagbawalan kasi tayo. Sabagay, for safety reason naman, no. Tapos, nung ano pala, kwento ko na lang pala sa inyo. Meron pala kaninang nakamotor na parang nagmamatyag yung nakamotor. Sinisilip niya yung mga tao doon dyan sa parking. Tinitingnan niya. Pupunta siya sa dulo, tapos bumabalik siya. Nakailang balik din siya. Tapos, nagtanong sa atin kung anong oras. Mag alas 12 na yun eh. Sabi ko alas 12, tapos umalis na siya. Parang tumitingin-tingin. Siguro, hindi naman sa pag-ano, di ba? Tapos biglang sabi ng dumating yung pulis, sabi na pinaalis yung mga tao kasi nga, ano, may hold-upan nangyayari doon. So, siguro, no. Siguro yung rider na yun, nakatakip ang mukha eh. Gabing-gabi ah. Gabing-gabi, nakatakip yung mukha, no helmet. Para nagmamatyag. So, siguro, ano yun. Hindi naman sa pag-ano, baka. Di ba, baka. So, buti na lang hindi tayo nag-stay doon ng matagal. Or hindi tayo natulog kasi baka hindi mo masabi, di ba? Baka ma-hold up nga tayo doon. Kasi ano eh, Halatang halatang may tao sa van pag doon tayo nag ano. Kasi sadyain kasi siya eh. So, doon. Buti na lang. So, yun lang mga master. Maraming salamat sa pagsama nyo rito sa ating ano, sa ating overnight na naman. Second overnight natin to, urban challenge. So, pangalawa. And pareho successful. So far, so good naman. <laughs> Okay, so yun lang. Maraming salamat. Bye-bye. Kita-kits next time. <laughs>